Ginagawa yung matanda na yun eh.
Oo. Sige, tanggalin mo yan.
Kailangan magpapawis naman siya eh.
Mm.
Magkano sahod niyan, kain lang. <laughs>
Kain lang sahod niyan. Mm.
Libre, libre kain at saka tul- tulugan.
Mm. Lahat yan, tanggalin mo.
Maraming pagkain eh. Sabi ko kay Ate Vic, huwag magbibili.
Mm. Dapat yan, five minutes, maubos mo, tanggal mo yan.
Alin?
Yung mga bedsheet na yan.
Oh, wala naman sweldo eh.
Kain oh!
<laughs> Libre kain at non-stop.
Maraming pagkain. Tinatapon mo nga lang eh. Ikainin ko na lang.
Ah, wala. You're fired. <laughs>
Ayan, marami siyang lilinisin dyan. Isang kwarto yan. Oh, may nakabantay.
Q C to Q C.
Q C. Oh. Dapat yan, one minute, matanggal mo yan. Wala pa.
Alin?
Yan.
Yung bedsheet, itong punta.
Unda. Mm. Papalitan lahat ng bedsheet yan.
Wala, wala na itong banyo.
Mm. Yan pa.
Ma, ma, pangit na masyado. Buti walang nagre-reklamo yan. <laughs>
Mm. Tatanggalin mo yung comforter. Mm.
Ano to pinapatay?
Di ba may nakuha siyang pera? thirty cent? Upa niya yun. <laughs>
Hindi.